Kasama ko si Kuya Ariel, si Kauban Vlog, si Konsehal J P De Lara, si Konsehal Eplong Alcaraz, at ngayon kasama namin, nandito kami sa launching na Benteng Bigas ni Pangulong Bongbong Marcos at inaasahan namin na magiging progresibo at uh, mas maisakakatuparan ang Benteng Bigas hindi lamang dito sa lalawigan ng Bulacan kundi sa buong Republika ng Pilipinas.
Ah, kunti ang ano, traffic.
Muli si Kauban Vlog, si Konsehal J P De
Yun.
Bye.
Lara, si uh, Kagawad Eplong Alcaraz at ang inyong pong lingkod, Konsehal Wesley Pasagi. Ingat po at maraming salamat sa inyong lahat.
Yun, shoutout. Ayun po, shoutout po sa tatlong konsyal ng Burol First. Ayan po. Thank you po.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
So ayun mga kauban, uh, good morning, good morning. Uh, nandito tayo ngayon sa loob ng compound ng N F A Balagtas sa may tabi ng P N R N S C R. So yun, nandito po yung mga magsasaka rito sa Balagtas. Kaya tingnan natin dito may program.
Laurel, nandito po kami lagi para mas lalong paigtingin at palawakin ang programang tunay na makakatulong sa ating mga magsasaka. Sa inyong mga magsasaka di lang po dito sa Bulacan at sa buong bansa, taas noo po ang aming uh, uh, taas noo po kami sa inyo. Kayo ay tunay na bayani at mukha ng agrikultura. At sa tulong po ng bawat isa, sisiguraduhin po natin na ang bigas ay hindi lang abot kamay, kundi abot kaya na rin, lalo-lalo na po sa inyong magsasaka para sa bawat Pilipino at para sa masaganang bagong Pilipinas. Yun lamang po, maraming maraming salamat at mabuhay po kayong lahat na magsasaka.
Attorney Genevieve sa malinaw na pagpapaliwanag po ng ating guidelines po na tiyak na magsisilbing gabay po sa pag-implementa po natin ng programang ito. At ngayon naman po, maririnig natin ang mensahe mula sa isang leader na kaagapay ng ating magsasaka sa pamamagitan ng Food Internal Incorporated. Bilang direktor ng Food Terminal Incorporated, siya po ay tumutulong sa pagpapalakas ng food supply chain at pagbibigay ng mas marami pa pong oportunidad para sa ating mga magsasaka. Pakinggan po natin ang mensahe ng pagsuporta mula kay Doctor Mario G. Andrade.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po ay uh, uh, representante po ng Food Terminal Incorporated. Ito rin po ay pag-aari ng National Food Authority at isa ring government corporation na masasabi po namin ang F T I po ay uh, malugod na sumusuporta at kami po yung lumalabas na parang tulay uh, sa ating pong uh, pagpapatupad ng P twenty ng ating uh, mahal na Pangulong Marcos. So sa pamamagitan po ng F T I na bilang tulay, ay maibibigay po namin sa inyo ang programa na P twenty Lalo-lalo na po sa ating po mga magsasaka. So ito pong pagiging tulay ng, uh, ng F T I po para makakuha sa N F A po ng ating mga bigas ay malaking itutulong po dito sa ating mga magsasaka na sa rin po naman nagbebenta ng mga palay sa N F A po. So makakaasa po kayo, ang Food Terminal Incorporated ay naririto po para sumuporta sa P twenty ng ating uh, Pangulong Marcos at sa tulong po of course si Secretary Laurel ng Department of Agriculture at ang office po nila uh, ASEC Villa, uh, uh, ASEC Bebang sa tinatawag po nating D A AMAS po na sila po nagbibigay ng uh, tulay din po, parang link para po maisakatuparan ang P twenty program po ng Pangulo. So muli, narito po ang F T I para tumulong na maikalat, maipalaganap po ang ating programa sa mas mura at dekalidad na bigas ng N F A para po sa ating mga magsasaka. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Lahat. Uh, ako po si Doktora Lisa Cardosa, kumakatawan din po sa Food Terminal Incorporated. Uh, gusto ko pong mag-thank you sa ating uh, mga magsasaka. Kayo po ang bida dito.
Ang susunod po natin na maririnig ay mula po sa ama ng lalawigan ng Balagtas, na patuloy pong nagbubukas ng pinto para sa mga proyektong makakatulong po sa ating mga magsasaka dito po sa Balagtas. Narito po si Mayor Adrian Santiago.
Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Nandun po yata ibang mga magsasaka. Wala po dito sa harap. Ano po? Bago po ako, kaya ma'am, uh, na, nakapaikot po sila sa lilim. Ano ma'am, wala po dun sa harap. Kaya ako konti po ma'am, ano? Sa ating pong M A O na si Norberto Stanislao. Ano po? Ah, uh, yun po, sa pamahalaang pong bayan po ng Balagtas, maraming salamat po sa pagpunta po dito po sa aming bayan. Uh, malaking bagay po na uh, napansin niyo po yung bayan po namin para po ilunsad po yung uh, twenty pesos na bigas sa aming bayan. Kanina po habang nag-uusap po kami, uh, maganda po uh, yung uh, datos po ng pangailangan po sa bayan po namin. Sabi nga po ni ma'am, ay yung sa mga darating na araw, sa mga senior citizen, P W D, tsaka solo parent. Inuna lang po ni ma'am yung uh, mga magsasaka. Sabi nga po niya, ito yung uh, ito yung nagtatanim para sa para sa mamamayan po ng, uh, ng Pilipinas, ng bayan. Kaya kayo po muna po yung inuna. Ano po, kami po sa pamahalaang bayan ay makikipag-ugnayan, makikipag-ugnayan po doon po sa proyekto po ito ng ating Pangulo. Ano po, para po makatulong po, ito pong programa ng ating Pangulo ay para makatulong po sa mamamayan po, ano po, ng buong Pilipinas. Sabi ko nga po, kami po ay nakikiisa dito para po naman yung bayan po namin ay uh, magkaroon po din po ng murang bigas. Ano po, kaya ma'am, maraming maraming salamat po at maraming salamat din po sa Pangulo. Yun lamang po at uh, maraming maraming salamat po. God bless you po.
Opportunity po. Dito na lang po sa may tent po.
Opo, lahat po ng opisyal at pangunahing mga pana- panauhing pandangal po ay po ay opo.
So yun mga kauban, dito napakarami pong media rito mga kauban, no? Ayan, nakakita nyo yung mga media na yan, mga camera. So yun dito, uh, umpisa na po yung pamumudbod or twenty kilos. Yun, uh, nakahilera na po sila rito. Ayan, oh.
Po. One, two, three, smile. Isa pa po.
So yun mga kauban, uh, ito po yung pila ng mga magsasaka na mga magkikilim po ng bigas. Ere po.
Panibagong pila po yata.
Ano lang po ata isa.
Ah, usually po kasi yung uh, ang, ang priority kasi natin ngayon is yung mga two hectares and below ang uh, sinasaka. Pati po yung mga farm workers, ibig sabihin po yung mga walang uh, lupa na nagtatrabaho lang din sa bukid. So, yun ang ating pinaprioritize ngayon. So, ay malamang po sa hindi, hindi naman din sapat kung nagtatabi ba sila ng bigas nila, na ani nila, uh, we think it's not uh, enough para po masustenan yung kanilang pang-araw-araw na pagkain.
Ma'am, can you po i-discuss the requirements po uh, tayo para po tayo
Okay, ang requirements po natin is R S B S A registered po sila. Ito po ay isang programa kung saan po nire-rehistro po natin lahat ng mga farmers and fisher folk. Kasama na rin mga agripreneurs uh, dito sa ating bansa. Meron tayong registry dito. So sila po dapat ay registered under doon. Ang pinaprioritize po natin ngayon ay mga two hectares and below ang kanilang sinasakang palay. So palay farmers muna po ang ating uh, tinatarget ngayon. At yung mga farm workers, ibig sabihin, yung mga nagtatrabaho lang po sa bukid. So kung sila ay uh, registered po under R S B S A, dalhin lang po nila ang kanilang I D. Or kung wala naman pong I D, yung details po nila, kung meron po silang ibang uh, I D na pagkakakilanlan. Meron po tayong app, yung uh, Q R code na kailangan nilang i-fill up. Pwede naman po dito dahil meron po tayong mag-a-assist sa kanila para gawin po yung Q R code kasi yun po yung pamamaraan natin para ma-monitor po natin yung pagbili po nila, which um, ilalagyan po natin ngayon ng limit, ten kilos a month po ang pwede nilang mabili. At hanggang uh, December, fifty kilos po, pwede nilang mabili yon one time.
Asec,
So, isang, isang uh, sako po na fifty kilos pwede nilang mabili. Uh, yun po yung allocation nila hanggang December.
Asec, aside po dito sa Balagtas, saang mga areas po yung simultaneously na nagla-launch?
eighteen areas po yung ating uh, N F A warehouses. Pero soon po, we are preparing na for the nationwide. Ano, one hundred thirty-one warehouses po yung ating uh, pwedeng mag-redeem or pwedeng bumili po yung ating mga farm workers or mga palay uh, farmers natin sa mga N F A warehouses. So, pagkatapos po nito, ang mga N F A warehouses na to ay bukas po alas otso hanggang alas singko ng umag ng hapon. Pwede po silang pumunta dito. At dala-dala po nila dapat yung kanilang R S B S A I D or kahit anong I D po. Basta sila po dapat ay registered.
Asec, ma'am, ano natin, parang estimated number of beneficiaries dito sa
Um, ang estimate po natin nasa four point nine, no? Kasama po yung mga farm workers uh, at yung mga two hectares and below. Yun po yung ating uh, base ating uh, disaggregated numbers ng ating R S B S A.
For the three regions lang yan, ma'am, or sa nationwide?
Nationwide na po yun. Sa atin pong two regions, uh, approximately nasa two million and two to three million.
Kailan po yung target yung nationwide?
Um, baka September po or October.
I-ready lang po natin yung system because yun nga po, itong system na to, yung uh, paggagawa po natin Q R code, ito po ay D A uh, led po, no? So, ipe-prepare lang po natin yung buong system for nationwide implementation.
And for fishermen, ma'am, meron din
Yun din po, um, tina-target din po natin siya in the coming months. Uh, nasa two million mahigit po ang ating fisher folk. Alam naman po natin, of course, yung mga communities nila nasa tabing dagat, which baka maging challenge po kasi yung pumunta pa sila ng N F A warehouses. So yun po yung amin uh, dinidiscuss ngayon kung saan sila pwedeng mag-deliver.
Ma'am, kumusta po ang palay ngayon? Marami po bang
Well, expected natin kasi mag-aanihan na tayo ng September, October, kaya nga po uh, ginagawan po natin ng paraan ngayon dahil hanggang ngayon po madami pa rin naman po tayong supply, lalo-lalo na po dito sa ating uh, mga N F A warehouse.
Magkano po mga ang presyo ng palay ngayon for your sarili?
Well, nasa average po kami ngayon, I think, na pag sa wet po nasa thirteen to fifteen, ano? Sa dry po nasa seventeen to twenty-one. Okay, thank you.
So yun mga kauban, uh, pinuputol ko na yung video. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat.
Yung payment po at
So yun, sa mga subscribers, sa mga, maraming salamat po. Sa mga di pa ako nakapag-subscribe, uh, subscribe na po kayo. Dito tayo sa N F A Balagtas. Yun. Uh, so yun mga kauban, palabas na po tayo ng N F A. So yun, sa mga subscriber ha, sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Sa mga subscriber, maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay. Sa mga silent viewers, maraming maraming salamat. Ito, palabas na po tayo.